Good morning. Dito tayo ngayon sa ano, sa aking kalabasahan. Maggagamas tayo. Magtatabas. Ah, medyo madamo na. Aring ano, hindi ko pa natapos aring kabila. Are oh. Pero are, nakuhaan ko na. Oh. Ano? Magapang na sila. Magapang na. Hmm. Yan doon oh. Ito mo. Maganda na oh. Malaki na. Ga gagapang na sila oh. Hmm. Ah, abot, abot yan dito. Malawak. Hmm. Malaki na oh. Yeah. Oh. Laki na no. Malaki na. Gagapang na. Yun pa oh. Hmm. <coughs> Tatanggal tayo ng damo para pag sila ay gumapang, walang damo. Are, oh, mayroon pa yan oh. Ay, hindi, are, oh, hindi, hindi ko pa nakakuha. Yan. Dalawang ano pa. Hanggang doon. Hanggang doon pa oh. Kukuhaan natin ng damo para pag sila'y gumapang, walang ano, walang damo. Pero sabi ng iba ay tabasan lang daw yung putulin baga ang puno. Ayaw ko, gusto ko ay ano, malinis. Gusto ko ay yung tanggal talaga ang puno, ang ano, ugat para matanggal magtubo. Tatanggal natin ng ano, mga damo. Tawagin sa amin ay hilamon. Ang dulos ko oh. Ari ganito ari oh.
Binubunot oh para ano, maalis ang damo, para matagal tumubo. Mm, para maganda ang ano, maganda pag sila ay gumapang na, walang damo. Mm.